When a person doesn't like you, they team up with another person that doesn't like you. And before you know it, there's a whole slew of people that hate you. But you know what? Those people who team up against you, they don't even like each other. They're only gathered because of you. They need to make alliance to become stronger. See how powerful you are? People have to join forces to beat you because they know you are difficult to break.
Guys, as you can see, naka-uniform po ako ngayon dahil nandito ako sa trabaho. Ang oras ngayon dito ay 11:40. Actually, nag-umpisa na ako sa aking work. Kaya lang parang inuusig ang konsensya ko na hindi ako mag-record ng video para doon sa mga nanghusga kay Rochelle.
At nang nag-asawa ulit ang aking mama, akala ko doon ko na mararanasan ang magkaroon ng ama. Pero hindi po pala dahil nagsimula po nang bumukod na kami, bumukod na sina mama at ang stepfather ko. Doon na nagsimula ang kalupitan ng aking stepfather. Sa edad na 6 years old pa lang po ako, naranasan ko na kung paano bugbugin, tadyakan, paluin ng lubid ng baka, paluin ng kadena, mga dos por dos, kawayan, sinibak na kahoy, o kung ano man po ang mai hawakan niya na pamalo na pwede niyang ibato sa akin o kung ano man po ang mailatay sa aking katawan. Mula tumungtong na ako ng 9 na taong gulang na ako, dito nagsimula na, dito na nangyari ang pinakamabigat na, sabi kong para sa akin, sa edad ko, ang pinakamabigat na pangyari sa buhay ko. Dahil isang araw, inutusan ako ng mama ko na puntahan ang aking stepfather sa bundok para tulungan siya na magtanim ng gulay. Tapos, hindi na ako pinauwi ng aking stepfather kasi nga daw kinaumagahan, aakyat din naman ako ng bundok. Hayaan ko na daw, bukas na lang daw po kami uuwi sa bahay. At sa aming maliit na kubo-kubo o kalapaw, nang patulog na po ako, naramdaman ko na lang po na nakapatong na siya sa akin, na ang kamay niya is kung saan-saan na nakahawak. At kahit po magpumiglas ako noon, wala po akong lakas dahil bata lang po ako. At yun nga po ang nangyari, ginahasa po ako ng stepfather ko na pinagbantaan ako na pag magsusumbong daw ako sa mama ko o sa mga kapatid ko ay papatayin niya. Kaya hindi po ako nagsumbong. Umiyak na lang po ako mag-isa. Hindi ko na lang po, yung kinimkim ko po yung nangyari sa akin. Nilihim ko po sa kahit kanino, wala. Wala akong pinagsabihan that time kasi wala po akong lakas na magsabi. Akala ko yun lang po yung mangyari. Yun lang yung una't huli, pero hindi po kasi umabot pa po ako ng hanggang 14 years old ay paulit-ulit po akong ginahasa ng aking stepfather. Pero that time, lagi po akong nagdadasal na sana mahanap ko na ang tatay ko, na sana may paraan na makawala ako sa parang impyernong bahay na tinitirhan ko. Tinatanong ko ang Diyos kung bakit ko naranasan yon. Hanggang nahanap ko din po ang tunay kong ama. Through Facebook naman po nakilala ko ang tatay ko. At nung masayang masaya po ako kasi ilang taong pong pinagdasal ko yun, 18 years. 18 years old na po ako nang makilala ko ang tatay ko. Sa pamamagitan ng Facebook, hinanap ko po siya. Masayang masaya ako, sabi ko, ito na. Ito na agad yung kasagutan. Sabi, akala ko, yung tatay ko na ang maging dahilan ng aking makabangon ako mula sa nangyari sa akin, mula sa trauma. Pero hindi po pala yun, hindi po pala ganun. Kasi mas masakit pala ang mangyayari dahil sa una namin pagkikita bilang mag-ama is iba po ang nangyari. Dahil ginawa din po niya yung ginawa ng stepfather ko sa akin. Ang dahilan po niya, kamukha ko daw yung mama ko. Ang tingin daw niya sa akin is yung mama ko. Kaya ginagawa niya po yun.
Alam nyo guys, kung wala kayong sasabihin maayos sa tao na nagkwento ng kanyang mga nakaraan dahil umaapaw na ito sa kanyang kalooban at wala siyang mapaghingahan ng kanyang puot at dito niya pinapadaan sa kanyang YouTube channel at dito sa channel ko na i-feature natin kagabi at kanina. At meron tayong mga kababayan na grabe makahusga, sarcastic makakomment na paawa effect, iano ngayon, ang dami, mga binubura ko dahil hindi ko kailangan ang opinion ninyo kung lalo nyo lang dudurugin itong aking naging guest na OFW from Dubai. Siya na nga itong biktima ng pang-aabuso ng kanyang stepfather at ng kanyang mismong ama at naulit muli sa kanyang anak na kamuntikan ng Parehas na mangyari. Kaya lang napigilan nga at hindi umabot sa ganung puntong katulad sa nangyari sa kanya. Ay lalo pa ninyong, alam mo yun, lalo pang may mga taong nagpapabagsak sa kanya. Kung nag-share siya ng kanyang buhay sa social media, hindi ibig sabihin na nanghihingi siya ng awa niyo. Kung nag-share yung taong ito sa social media niya o sa dito sa channel ko, na biktima siya ng pang-aabuso, hindi ibig sabihin na feeling victim siya. Biktima na nga siya eh. Tapos kung makahusga kayo, ganun pa. Siya na itong inabuso. Pero ang iba sa inyo na makabitter, napaka-bitter talaga. Yung i-comment nyo pa dyan sa comment section na paawa effect, na e-ano ngayon, alam nyo, sana lang hindi ito mangyari sa inyong mga pamilya. Sana lang hindi ito mangyari sa inyong mga anak, kapatid, pamangkin o sa circle ng inyong family. Itong nangyari kay Rochelle. Kung nag-share siya sa social media, masisi ba natin siya na nilabas niya yung kanyang mga puot at galit dahil hindi siya minahal ng kanyang mga magulang? Wala tayong karapatan maghusga ng pinagdaanan ni Rochelle dahil pinagdaanan niya yon. At wala tayong karapatang pumigil sa kanya sa ginagawa niya dito sa platform kung isinishare niya ang kanyang naging nakaraan. Na maging mapagmatsyag sila kung sila ay may mga stepfather o mismong ama na hindi sila kinikilalang anak. Hindi namin kayo pinipilit manood sa kwento ng buhay niya kasi may kanya-kanya tayong mga pamamaraan ng ating paglabas ng sama ng loob. Wala tayong karapatan manghusga kung ano man ang pinagdaanan ni Rochelle dahil pinagdaanan niya yon. Kaya muli, kung wala kayong sasabihin na maayos sa mga video ni Rochelle, wag na po kayong manood. Wag na wag na po kayong manood sa mga vlog patungkol kay Rochelle. Yun lang. Maraming salamat po.